Inanunsyo ni Congressman Pulong Duterte sa isang Facebook post na sinuportahan na rin ni P R R D ang dalawa pang kandidato sa pagkasenador, ang dating Senador Gringo Honasan at retired military officer na si Ariel Querubin. Kasalukuyang nasa The Hague si Pulong para dalawin ang kanyang ama.
At ini pinapaalam niya sa buong sambayanang Pilipino na patuloy po raw suportahan ang P D P Laban Duterte Senators plus two. Final niya in-endorse ngayon sa loob, pinapaalam sa inyo si Querubin pati si Honasan.
Okay po. Okay po.
And with the emphasis na patuloy suportahan yung matalik niyang kaibigan na si Rodante Marcoleta.
Yes po. Yes po.
Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you.
Ah, okay naman siya.
Okay siya, sir.
Nakita niyo si Senator Padilla nung nakulong, di ba?
Yes po.
Malayo. Mas bad boy tingnan.
Ah. <laughs>
Ngayon, nagmukhang mayor.
Ah.
<laughs> Nasa mabuting kalagayan naman. Inalagaan siya na maayos sa loob.
Okay. Um, naa kay mensahe.
Vote straight tayo mga kabayan. P D P Laban plus two kasama ang mga kaalyadong kongresista at party list groups.